Ang taong nasa isipan mo sa ngayon ay hindi makapagtigil sa pag-isip sa'yo. Nagigising siyang iniisip ka, natutulog siyang iniisip ka. Nasa kalagitnaan ng hatinggabi at alas -3 ng umaga, tinitingnan ang cellphone, sinusuri ang mga social media mo, binabalikan ang inyong mga mensahe. Hindi siya nagpapadala ng mensahe, pero hindi niya maiwasang. Sinabi niyang kailangan niya ng oras. Iyon ay kasinungalingan. Ang tunay na kailangan ng taong ito ay tapang. Tapang para harapin ang mga naidulot mo sa kanya. Nakita mo ang mga bahagi ng pagkatao niya na wala ng ibang nakakita, at takot na takot siya dahil dito. Habang natutulog ka, ang taong ito ay nakikipaglaban sa realidad na nilikha niya para sa sarili. Ginugugol ang mga araw na may ngiti sa mukha, nakikisalamuha, gumagawa ng plano, pero sa gabi, kapag bumibigat ang katotohanan, nararamdaman ang takot at pangungulila. Sinusubukan niyang punan ang kawalan na ito ng mga abala ng ibang tao, pero sa kalooban, alam niya na wala nang makakapantay sa iyo. At alam mo ito dahil naramdaman mo. Napansin mo noong sinabi niyang abala siya, pero sa kalooban, alam mo na ang pagiging abala na yon ay isang pagtakas. Napansin mo sa pagtingin sa kanyang mga mata na mayroong pakikibaka. Hindi ka lang niya iniiwasan, inilalayo niya rin ang sarili sa kanyang sarili. Nakakaramdam siya ng atraksyon at takot ng pareho. Ang totoo ay ikaw ay totoo para sa kanya at natatakot siya dahil dito. Itinatago niya ang tindi ng nararamdaman niya dahil natatakot siya kung ano ang kahulugan nito. Ang tindi ng pinagsaluhan niyo ay nagpapaalala sa kanya na, para mahalin ang isang katulad mo, kailangan niyang ihayag ang buong sarili niya. At ang magpahayag ay nakakakilabot. Masakit man pero totoo, nakita mo lahat ito. Napansin mo ang mga senyales, ang mga kontradiksyon. Binanggit niya na hindi pa tamang panahon pero nabubuhay siya sa isang rutina kung saan ang isip niya nagnanais ng lahat ng mayroon kayo. Pero hindi niya alam kung paano payagan ang sarili niyang maramdaman ito ng walang takot. Ang nakataya ay mas malaki kaysa sa handa niyang harapin. Samantalang ikaw ay patuloy na namumuhay, naghihintay ng mga senyales o anumang aksyon mula sa kanya. Nananatili ka olhando para ang cellphone, iniisip kung gumagamit lang siya ng kalasag o kung talagang nakalimutan ka na niya. Ang sagot ay hindi ka niya nakalimutan. Siya ay lumalaban lamang sa nararamdaman niya at sa ideya na maaari siyang maging mahina. Inisip na niya ang isang hinaharap kasama ka. Tama iyon. Ang usapan niyong iyon ang nagbigay daan sa kanya upang mangarap ng isang tayo na tila napakakongkreto. Ngunit kapag oras na upang kumilos, mas malaki ang takot kaysa sa kagustuhan. Hindi mo iniisip lamang nang isipin mo na gusto niya ring makasama ka, hindi lang niya alam kung paano gagawin ang susunod na hakbang. Takot siyang tunay na mawala ka. At ito ang pinakamasakit, siya ay napaparalisa sa takot na yon.
Iniisip niyang bumalik, ngunit palaging hinihinto ang sarili. Ang mga sandali ng pagsisisi ay totoo, at ang mga mensaheng hindi niya kailanman ipinadala ay patuloy na nakakaistorbo sa kanya. Sa bawat araw na lumilipas, napagtatanto niya na ang mayroon kayo ay hindi normal, ito ay espesyal at bihira. At gayunpaman, nandyan ka pa rin, itinutuloy ang buhay. Nalang, ngunit iniisip pa rin siya. Samantala, ang taong iyon ay nag-aatubiling sumulong, nakakulong sa mga pagdududa at insecurities. Siya ay nakakaramdam ng presyon ng katahimikan, at dahan-dahan siyang natitinag nito. Ang katotohanang hindi maitatanggi ay pareho kayong may kamalayan sa nangyayari. Nararamdaman mo na mayroong isang bagay dyan na pwedeng mapag-usapan, ngunit parehong panig ay nakalubog sa takot. Iniisip ka ng taong iyon kahit ngayon mismo. Totoo iyon. 3:00 ng umaga habang natutulog ka. Ang taong iyon ay nandoon, lulong sa pag-isip tungkol sa kung anong mayroon kayo. Namimiss ka niya sa isang paraan na hindi niya kailanman aaminin. Ang mayroon kayo ay totoo at iyon ang kinatatakutan niya. Sinabi niyang abala siya, ngunit ang totoo ay tinatakasan niya ang sarili niyang mga nararamdaman. Mas madaling magpakaligaw sa mga gawain kaysa harapin ang tindi na dinala mo sa buhay niya. Pinaramdam mo sa kanya na buhay na buhay sa isang paraan na walang sinuman ang kayang gawin, at nakakatakot iyon. Napansin mo na ang mga senyales na ito, di ba? Alam mo ito dahil kapag siya ay online, nararamdaman mo ang kaba sa iyong tiyan. Alam mo yung pakiramdam kapag may taong nakatingin sa iyo mula sa malayo. Dama mo ito nang makita niya ang mga larawan mo. Naramdaman mo nang nagkomento siya ng isang bagay na tila malayo, ngunit sa loob, desperado siyang malaman pa ang tungkol sa'yo. Pakiramdam ng taong ito na ikaw ay isang pagkakamali at tama sa parehong oras. Sinabi niya na hindi ito ang tamang panahon, ngunit sa totoo lang, alam niya na siya ay nasa pinakatamang panahon ng lahat, kasama ikaw. Ang tunay niyang nararamdaman ay isang halo ng emosyon, mula sa pagkakasala hanggang pangungulila, mula sa kawalang pakialam hanggang sa pagnanasa. Ang tinatago niya ay ikaw lang ang nakakita sa lahat ng maskarang suot niya. Samantalang ikaw patuloy pa rin na iniisip siya. Patuloy na tinitingnan ang kanyang mga social media, umaasa sa isang mensahe na maaaring hindi dumating. Sumuko ka na sa pag-asang magkaroon siya ng lakas ng loob, sapagkat alam mong sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang lumalayo mula sa'yo. At ang totoo, karapat-dapat ka sa higit pa rito. Karapat-dapat ka sa isang taong kayang harapin ang sarili niyang nararamdaman. Isang taong hindi hinahayaang takot ang magdikta sa kanyang mga aksyon.
Ang brutal na katotohanan ay kasama niya ang ibang tao, pero hindi ka niya makalimutan. Sinusubukan niya. Ngunit hindi niya magawa. Hindi maiwasan ang mga paghahambing. Alam niyang walang makakapantay sa'yo. Ang tindi ng mga sandaling pinagsaluhan niyo ay patuloy siyang hinahabol. Naiisip niya kung ano kaya ang buhay niya kung kasama ka pa rin niya. Ang ngiti, ang pagmamahal, ang halakhak na nais niyang marinig araw-araw. Sa totoo lang, alam niya na ang koneksyon ninyo ay kakaiba. Ang taong ito ay nakakulong sa isang siklo. Nagigising, nagtatrabaho, sinusubukang maglibang, ngunit ang pakiramdam ng pagkawala ay laging bumabalik. Walang pagtaka sa kung ano ang nararamdaman niya para sa'yo. Nahuli na niyang isinulat ang mga mensaheng hindi niya kailanman naipadala, iniisip kung paano ang pag-uusap kung ikaw pa ay nariyan. At ikaw? Ikaw ay patuloy na naghihintay ng sagot, ng pagbabago, ng palatandaan na siya ay nagmamalasakit pa rin. Pero ang katotohanan ay lumilipas ang oras at siya ay nananatiling walang galaw, takot na takot na magkamali ng hakbang. Ang dapat sanang namumuong relasyon ay nagiging isang pagdaramdam. Tahimik. Napagtanto mo na kailangan mo nang isuko ito, ngunit pakiramdam mo ay may nakabaon pa rin. At sa kabila nito, nandoon ang taong iyon, iniisip ka kung paano sana magiging iba ang lahat. Alam mo na ito. Ang taong pumupuno sa isip mo ngayon ay nakikipaglaban sa isang bagyong panloob. Sa eksaktong sandaling ito, nakakaranas siya ng kaunting halo-halong pananabik at takot. Pinananabikan ang mga pag-uusap na nagkaroon kayo, ang paraan kung paano mo siya napapatawa, ang init ng pakiramdam ng pagdikit na parang tunay. Ngunit kasabay nito, mayroong isang kawalan, isang desperasyon na hindi niya maikubli. At alam mo ito sapagkat, kahit walang mga salita, naramdaman mo nang magbago ang koneksyon. Sinabi niya na kailangan niya ng oras mag-isa. Nagsinungaling siya. Ang tunay na kailangan niya ay isang paraan upang tanggalin ang bigat ng katotohanan, natakot mo siya. Pumasok ka sa buhay niya na parang isang bagyo, ipinakita mo ang kanyang kawalan ng kapanatagan at ginawa mong makita niya ang kanyang sarili bilang tunay kung sino siya. Walang sinuman ang gumawa nito dati. Habang natutulog ka, ang taong ito ay gising, binabalikan ang mga alaala. Kinuha ang cellphone, nag-scroll sa mga lumang mensahe, tinitigan ang iyong mga larawan, ngunit walang lakas ng loob na tawagan ka. Siya ay pakiramdam na parang isang duwag. Ang ingay ng kanyang mga pag-isip ay umaalingawngaw at siya ay nasa isang paulit-ulit na siklo, naisin ka at matakot sa parehong oras. Sinabi niyang hindi pa siya handa para sa isang relasyon. Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang mas komplikado ang katotohanan. Siya'y nanlamig sa ideya ng muling pagbubukas ng sarili, ng pagiging marupok.
At, sa halip na lumaban, mas piniling magtago. Ang takot na ito ang nagtutulak sa kanya na makipagkita sa ibang tao, ngunit pagkatapos ng bawat pagkikita, lalong lumalala ang pakiramdam ng kawalan. Ang katotohanan ay walang makakatumbas sa iyo. Walang sinuman ang makakakilos ng mga malalim na damdamin na naramdaman niya noong kayo ay magkasama. At ito'y nagdudulot sa kanya ng sakit. Mga nakaraang araw, nasa isang pista siya, at sa pagdinig ng isang taong tumatawa, naalala ka niya. Ang parehong tawa na nagpaalab ng kung ano sa kalooban niya. At siya ay napansin na gusto niyang nasa tabi mo. Sinubukan niyang huwag pansinin. Sinubukan niyang punan ang kawalan ng mga inumin at tawanan, ngunit ang nagawa lang niya ay maalala ka. Kapag pinipikit niya ang kanyang mga mata, iniisip niya ikaw. Iniisip niya ang iyong presensya. Ang iyong amoy, ang iyong boses. Iniisip niya ang mga simpleng sandali na magkasama, mga sandali na hindi pa ninyo naranasan. Ang mga pag-isip na ito ay bumabagabag sa kanya dahil alam niyang maaaring maging totoo ito, ngunit natatakot siya na hindi ito kailanman mangyari. Nakita mo na ba ang pagdududa sa mga mata niya, hindi ba? Ang pag-atubili na lumalabas kapag nagkikita kayo. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang talagang gusto niya ay maramdaman na ligtas siya. Gusto niyang maniwala na sulit ang pagkuha ng panganib. At alam mo ito dahil nakita mo ang mga kontradiksyon sa kanyang mga salita. Samantala, ikaw ay naliligaw sa paghihintay. Patuloy kang tumitingin sa iyong cellphone, naghihintay ng mensahe. Umaasa kang magkaroon siya ng tapang na gawin ang susunod na hakbang. Ngunit ang katotohanan ay na ang pagkakataon niyong dalawa na muling magkaugnay ay nababawasan bawat araw na lumilipas. Siya ay nagkaroon ng mga ideya kung paano siya muling makikipag-usap sa iyo. Naisalay na niya sa isip ang mga pag-uusap, ngunit laging binubura ito. Bawat mensahe ay isang hakbang sa pagkakamali, bawat pagtatangka isang paalala ng iyong pag-alis. At kahit na ang kagustuhan na makipag-ugnayan ay matindi, siya ay nararamdamang nakulong sa takot na ma-reject. Naalala niya ang sinabi mo, ang mga pangako na ginawa noong mainit na sandali. At iyon ang nagpaparalisa sa kanya. Naniniwala siya na nakatagpo ka na ng bago, isang taong walang mga takot na tulad ng sa kanya. At iyon ay nagdudulot ng sakit. Hindi niya kayang tiisin ang ideyang mawala ka ng tuluyan. At ikaw? Samantala, naghihintay ka. Naghihintay ng tawag, mensahe, o anumang palatandaan na nagmamalasakit pa rin siya. Ang katahimikan sa pagitan niyo'y nagiging palakas ng palakas. Alam mong tunay ang koneksyon. Alam mong ang ganitong bagay ay hindi masisira sa pamamagitan lamang ng mga salitang itinapon sa hangin. At kahit na ang sakit ng hindi alam ang dapat gawin ay sumusunog sa kanya. Ang katotohanan ay alam mo na lahat ng ito. Naramdaman mo noong lumayo siya, ngunit sa kaibuturan, naintindihan mo na ang takot niya ay kasing laki ng kanyang pag-ibig. At nandito tayo, kasama ang katotohanan sa pagitan niyo, sumisigaw ang katahimikan at ang pagkakataong muling magkaugnay ay lumulusot sa pagitan ng mga daliri. At alam niyong pareho ito. Ang taong hindi nawawala sa isip mo ay iniisip ka. Ngayon, sa sandaling ito, habang nandito ka, siya ay nandun, naliligaw sa kanyang mga iniisip, inaalala ang bawat detalye ng kung ano ang meron kayo. Miss na miss ka ng taong ito. Hindi lang ito pangungulila, ito ay isang kawalang punan na hindi kayang punuan. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Pero ito ay isang kasinungalingan. Ang tunay na kailangan niya ay tapang. Tapang na harapin ang mga damdaming sinubukan niyang baliwalain, ang mga iyon na nagpapakita bilang mahina siya. Ang totoo ay natatakot siya sa'yo dahil hindi pa niya naramdaman ang ganito sa kahit sino. Nakita mo ang hindi nakita ng iba at ito ang nagpapahirap sa kanya. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay nariyan iniisip ang kung ano ang maaaring naging kayo. Binabalikan ang mga pag-uusap. Pinanunumbalik ang mga magagandang sandali at nagtatanong kung saan nagkamali ang lahat. Sinusubukan niyang mag-move on. Nagpapalipas oras sa ibang mga relasyon, ngunit hindi nito nababago ang kung ano ang nararamdaman niya. Ang ginagawa niya ay isang facades. Kinukumbinsi niya ang sarili na kaya kang palitan, pero sa loob, alam niyang hindi niya kaya. Naramdaman mo nung siya ay lumayo, tama? Ang kagaanan noong una ay naging isang bigat. Napansin mo ang mga pagbabago. Ang mga mensahe na dati ay madalas ay naging bihira. At tama ka sa pagdududang may hindi tama. Hindi mo ito iniimbento. Ang intuition ay hindi kailanman nagsinungaling. Talagang nagmamalasakit sa iyo ang taong ito, pero natatakot sa kahulugan nito. Nararamdaman niya ang isang malalim at tunay na koneksyon, pero tinatanggihan niya itong tanggapin. Alam niya na ang puso mo ay isang mabungang lupa, at ikaw ang naghalaman ng isang bagay doon. Pero kahit ganoon, kumbinsido siya na hindi niya kayang magkaroon ka. Samantala, nandito ka, naghihintay ng mga sagot. Tinitingnan ang mga lumang mensahe, binabalikan ang mga larawan at nagtatanong kung totoo ba ito. Totoo ito. At alam ito ng taong iyon. Pero, Python ang kamalayan na ito, bagamat mapait, ay hindi siya tinutulak upang kumilos. Nagtatago siya sa likod ng mga dahilan at takot.
At ikaw, samantala, ay nakahinto sa isang paghihintay na tila walang katapusan. Ang brutal na katotohanan ay natatakot siyang muling magbukas. Takot na hindi maging sapat. Takot na ipakita kung sino talaga siya at matatagpuan ang sarili sa isang posisyon ng kahinaan. Maaaring lumabas siya kasama ang iba at sinabing siya ay masaya, ngunit palaging bumabalik ang pagkabalisa kapag dumarating ang gabi. Inaakala niyang makakalimutan ka niya, ngunit ang ideya ng makita kang kasama ng iba ay nagpapahirap sa kanya. Iniisip niya kung iniisip mo pa rin siya. Kung ikaw ay nagpapatuloy nang wala siya, o kung pareho kayong nakakulong sa lambat ng pangungulila. Sa likod ng katahimikan, may pagsabog ng mga damdaming hindi niya alam kung paano harapin. Lubhang nabibigatan siya kaya't mas pinipili niyang lumayo kaysa ipakita ang sarili sa posibleng pagkabigo. At ikaw? Patuloy kang puno ng mga tanong na hindi nasagot. Patuloy kang nagigising sa umaga na nararamdaman ang isang puwang kung saan dati ay may mga ngiti. Tinitingnan ang iyong cellphone, naghihintay ng mensaheng maaaring hindi dumating. Ang buhay ay nagpapatuloy, ngunit may isang mahalagang bagay na naiwan. Pareho kayong may kamalayan sa lahat ng ito, ngunit wala sa inyo ang gumagawa ng anuman. Pareho ninyong nararamdaman ang pressure ng oras na dumadaan, ng pagkakataong lumilipas, ngunit ang pagmamalaki at takot ay pumipigil sa inyo. Ang koneksyon na umiiral ay totoo at nararamdaman, ngunit sa ilang kadahilanan, ito ay nananatiling walang galaw. Ang taong ito ay nasa isang dilema, alam niya na maaaring mawala ka niya magpakailanman, ngunit nag-alinlangan pa rin siya. Maaari siyang gumawa ng galaw, magpadala ng isang mensahe, gumawa ng pagtangkang magpakita ng tapang. Ngunit sa tuwing iniisip niya kung paano magsisimula, may pumipigil sa kanya. Siya'y stagnant, at ikaw din hindi niya kayang tigilan ang pag-isip tungkol sa'yo. 3:00 ng madaling araw, kapag tahimik ang mundo, ang taong ito'y nagre-rebisa ng feed ng cellphone, tinitingnan ang iyong mga larawan, nagtatanong kung paano naging ganito ang lahat. Namimiss niya ang kung anong meron kayo, kahit na hindi niya aminin. At alam mo yon. Dahil naramdaman mo na ang bigat sa dibdib sa pag-isip na iniisip ka niya. Sinabi niyang masaya siya, pero ang totoo ay pakiramdam niya ay walang laman. Habang lumalabas siya, kasama ang iba, sinusubukan niyang lokohin ang sarili, iniisip na kaya kanyang palitan, pero sa kaibuturan, alam niya na walang makakalapit sa kung ano ang nabuo ninyo. Naramdaman mo nang magpanggap siyang lahat ay maayos. Kasinungalingan iyon. Ang ngiti niya ay isang maskara at nakita mo iyon. Takot siya sa sarili niyang kahinaan. Takot sa pagbubukas at pagpapakita kung sino siya talaga. Noong araw na pinag-usapan niyo ang mga pangarap at takot, may nabasag sa loob niya. Sobrang lalim, sobrang tindi. Ipinukaw mo ang isang bagay na hindi niya alam na natutulog at iyon ay nakakatakot. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay, sinusubukang magpatuloy, pero ang isipan mo ay umiikot pa rin.
Alam mo na ang koneksyon nyo ay bihira at, kahit na ganoon, nagtatanong ka kung totoo ba lahat iyon. Ang sagot ay, totoo iyon at nakakapagpanik siya. Alam ng taong ito na nasaktan ka niya, na naging absent siya ng walang paalam. Nahuhulog siya sa pagitan ng pride at takot. At hindi mo ito ini-imagine. Napansin mo nang magsimula siyang umiwas sa pakikipag-ugnayan na para bang gusto niyang takasan ang nararamdaman niya. Sinisipag siya sa trabaho at mga bagong kinahihiligan, pero sa gabi, kapag tahimik na ang lahat, ikaw ang nasa isip niya. Mayroon siyang mga mensaheng hindi niya naipadala. Hi, okay ka lang, masyadong mahina na para sa ngayon. Sorry, hindi sapat para sa nagawang pinsala. At sa gayon, patuloy siyang nabubuhay sa cycle na ito, sinusubukan kalimutan ka habang nananatili ka sa isipan niya na parang nagtatanong ang mga kaibigan niya kung handa na siyang mag-move on, tumatawa siya, pero isang walang laman na tawa iyon. Sa loob, ang gusto niya lang talaga ay ang makasama kang muli. Pero ang tapang, para iyong halimaw na may pitong ulo. Alam niya na karapat-dapat ka sa higit pa sa kawalan ng katiyakan at katahimikan, pero hindi niya alam kung paano aalis sa cycle na ito. Nahuli mo na bang naghihintay ng mensahe na hindi dumarating? Ang totoo ay naghihintay din siya. Naghihintay ng senyales mula sa'yo. Esperando malaman kung nararamdaman mo pa rin ang kahit ano. Pero ano? Ang alam ng pareho ay na lumilipas ang oras at walang gumagalaw. Sa habang panahon, pinapanaginipan ka niya. Nakikita ka bilang bahagi ng hinaharap pero walang ginagawa para maging totoo ito. At nagtatanong ka, bakit hindi? Bakit hindi siya? Bakit hindi ngayon? Dahil ang takot ay nakakapanghina. At walang may tapang na gawin ang unang hakbang. Madalas niyang ikinumpara ang mga bagong tao na dumadating sa buhay niya sa iyo. Walang may ugali mo ang iyong intensidad. At iyon ay nakakabigo dahil talagang gusto niyang mag-workout ito. Pero sa parehong oras, patuloy siyang bumabalik sa kanyang realidad na mas komportable kahit masakit. Hindi mo ini-imagine lahat ito. Ramdam mo ang koneksyon, ramdam mo ang kawalan. Totoo ito. At siya'y nararamdaman din yon. Pero ang kanyang laban sa kalooban ay mabigat. Gusto ka niya, pero sa parehong oras, hindi niya alam kung kaya niya. Hindi niya alam kung karapat-dapat siya. At ikaw? Patuloy na nagtatanong kung ano sana ang pwede nangyari, patuloy na tumitingin sa cellphone naghahanap ng kahit anong tanda. Ang sagot ay pareho kayong natigil. Naliligaw sa pagdududa at sakit.
At ang mas masakit ay na alam ng taong iyon na nagkamali, na dapat sana'y gumawa pa ng higit, pero hindi ginawa. Kaya alam mo, hindi ba? Ang taong iyon na nasa isipan mo, maaaring maging lahat, pero ang takot ay pumipigil. At lumilipas ang oras, at ang pagkakataon ninyong dalawa na magkatagpo muli sa parehong page ay nawawala. At alam mo na yon.